Dami kong nabili ah. Labang tayo to. Labang. Di ba maglakad tayo?
Anong gawin mo dyan sa gulay?
Lagyan ng itlog, kundi magbili kami ng buto-buto.
Ha?
Buto-buto.
Lagyan mo yan ng?
Buto-buto. Ribs. Wala. Ha? Nandoon naman yata sila Kylie.
Ayaw nga daw bumaba.
Hindi ba? Hindi umakyat ni Kylie.
Hindi ko lang alam. Si Gugong, kay kung ano, nag-aakyat yun. Lagi na yun nag-aakyat. Kunain sila Kylie.
Nandoon naman si Kevin eh. Hindi naman nagsarado si Kevin.
Pero yung sabihin mo si ate dyan, nagpa-Divisoria ka.
Oo. Uy, yung cellphone mo isuot yung ano.
Ang?
Yung kaway-kaway ba?
Bakit?
Kaya mo na daghang na ano. Iyak talaga. Kaya ako mag-cellphone ako kailan yung ano eh. Buwan na anuhin niya. Madali po kong bitay. Totoo ba? Walang traffic dito ah. Walang ano.
Alam mo naman.
Pa. Ate, kuya, Isha, 150, 150, 150 na lang. Wala nang 350 at waterproof pa. Ate, kuya, Isha, 150, 150, 150 na lang. Wala nang
Di ba, nakabili tayo ng dapat hindi bibili.
Bili kang ano, gulay. Pechay lang naman ang nabili mo na gulay. Kang Kuya Kevin man yung... Magkano yung kang Kuya Kevin nabili mo?
30, 30.
Ah, tatlo na piraso.
30, tatlo, 10 isa.
Oo. Paras lang dun yun sa ginabilihan ko doon sa ano? Doon sa ginabakalan ko gulay na sabi ko na patay yung lalaki. Tag-10 lang din ang bigay doon sa akin. Ganyan din kalalaki. Alam malaki pa dyan. Kaya mo 30, 10, plus pamasahe 50.
<laughs>
<laughs> Sabi Kuya Kevin.
Logi.
Grabe. Yan lang ang kainin niya?
Siguro.
Ha?
Siguro.
Mahilig siya. Ako din, mahilig din ako. Jojo, ginapapa lang nga na ako, ginalagyan ko na suka, paminta, asukal.
Mm.
Timplahan ko, sarap. Pampaano lang yan sa suya. Apat na nauna na
Dito noon ang ano, may gulayan dito din.
Ha?
Wala na eh. May nakabantay na ano.
Kaya?
Ah. Huh? Patay ako ni Lord ito. Wala pa kaming pagkain.
Hmm?
Wala pa kaming pagkain.
Jojo, tulog-tulog yun. Kaya wala naman yan. Anong oras na nagtulog kagabi? Alauna na.
Nakita scatter.
Hindi, may ginapanood siya. Kanina pagbalik ko, naglalaro. Nahayaan ko naman na.
Oo, at least ano eh.
Eh, sabi ko sa kanya, kontrolin mo lang sarili mo. At magtaya ka lang, hundreds lang ang ano mo, dili libo-libo. Eh, yung nakuha niya sa ano, in transfer niya sa ATM ang 1,000. Sabi ko, ang 200 lang ang gamitin mo paglaro-laro, kay 1,2 lang ang nakuha niya doon.
Ah.
Sa app na ni, yung World App.
Ah.
Yung 1,000, ginlagay niya sa ATM niya.
Ito, huwag mo yan gagastusin.
Ah.
Kaya pambili ko yan ng gamot, pag magpaturo ka muna, kita. Inlaanan ko naman ikaw sa sweldo mo sa pagpaturo. 2,000 siya ng pagpaturo.
Ano ba? Every month ba?
Hindi, kada weekly.
Ah.
Pag-ubos na niya bulong, 7 days lang po. Depende sa gamot. Kung maubos ang gamot. Maganda nga sa katawan.
Yeah.
Maka-exercise.
Tabi, tabi, tabi. Wala yung kantuan ni Joe. Bakit ba? Ah, ito nag-dispose. Nagsimento pala. Dito pala ang ano. Biruhan. Ay, oo nga.
Saan na ito dito?
Ha?
Saan na tayo?
Hindi ko alam. Ganda siya.
Part ng logo.
Buti hindi umulan.
Maluya-luya ang wifi ka naman ay. Si Jojo lang ang nakasagap.
Oh.
Siya lang ang nagbabayad sa wifi siya. Hindi ako nakasagap dyan. Nagaload din ako. Kasi si Jojo, Nagaload man si Jojo.
Magkano yung load mo?
100. 7 days lang yun. May pantawag na siya, only call, tapos tira lang na MB, Facebook. Pero matagal na yun, sobra pa yung 7 days.
Pwede tayong lumabang. Ha?
Ah, dito na tayo sa ano, lampas na sa Salazar.
Oo.
Malapit na tayo. Sabi ko, yan ang binili ko na shirt ko. Kaya, ikaw na magpili kaya ano ba? Maarlene. Ikot-ikot lang kami, ginabi na kami.
Oh, inikot nga buong Tutuban eh.
Ikot nga namin buong Tutuban. Tutuban Market. Chat mo si Kuya Lobin kanina, mga pa-Divisoria kami.
Hindi. Nagtanong lang siya kagabi, wala kang gala. Sabi ko, tingnan ko lang.
May summer naman.
Oh.
Ayan.
Oh, smart.
Sige. Ano?
Walang inano eh.
Walang choice.
Oh. Lakas ng tubig. Ah, hanggang dito pala ang LRT.
Ha?
Hanggang dito yung LRT. Malapit na tayo, Jo.
Oo. Natatanaw ko na. Lapit na. Kasi dumadaan din kami dito papuntang Salazar, Sir Matande.
Oo.
Pag kami nag-road sa mga extra dati. Kundi hindi lang kami nakaagi kaya.
Pwede tayo lumabang dito. Jaywalking tayo.
Hindi ah.
Ha? Maka-jaywalking ba? Dalawa tayo. <laughs>